Programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng puso. Health and Travel at Serbisyo Publiko, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng puso.
Nagpapatuloy ito ang Health and Travel at Serbisyo Publiko. Ako pa rin ang iyong agarang serbisyo lady, Doktora Hilda Ong. Medyo hindi maganda ang boses natin ngayong umaga dahil na uh, parang tayo ay nagsisimula ng ano, <clears throat> na may ubos sipon. Kaya medyo ano, hirap ako magsalita. Ngayon ay September nine, two thousand twenty-five. Ang Philippine Standard Time ay ganap ng eight fifty-seven ng umaga, pwede ang sa sa akin. Napapakinggan tayo sa D W B L one two four two kilohertz, ang himpilan ng serbisyo publiko. At napapanood sa Facebook at sa YouTube, kaya saan man panig ng Pilipinas o mundo kayo naroroon. Abot tinig ang tulong at inspirasyon. Batiin ko muna si John Michael. Araw-araw niya, hindi lang araw-araw, gabi-gabi, pinapanood niya ang YouTube channel ko po na Hilda Ong Agarang Serbisyo Lady. John Michael, thank you, thank you for all uh, for watching me. Not in, uh, not only in the morning, pati din sa evening. I love you, John Michael.
Pangunguna ni Doctor Hilda C. Ong. Ito ang balita.
D S W D magpaparusa sa mga fixer, publiko, pinayuhan, dumiretso sa paghingi ng tulong. Nagbabala ang Department of Social Welfare and Development o D S W D laban sa mga fixer o legal na taga-magitan na naniningil ng pera kapalit ang pagpapi-, pagpapabilis ng pagkuha ng ayuda mula sa kagawaran. Ayon kay Secretary Rex Gatchalian, pinakamabigat na parusa ay papataw sa mga mapatutunayan sangkot sa ganitong gawain. Kami sa D S W D ay seryoso rito. Kapag may reklamo, agad namin na iniimbestigahan at saka isasampa ng nararapat na kaso. Kung ano ang pinakamabigat na parusang maaari, iyon ang aming ipapatupad, ani ni Secretary Gatchalian. Binigyan din ng kalihim na walang bayad at hindi kailangan ng fixer upang makakuha ng tulong mula sa D S W D.
Hinikayat din niya ang publiko na dumiretso lamang sa mga opisyal ng tanggapan ng D S W D at iwasan ang pekeng impormasyon, lalo na ang kumakalat sa social media hinggil sa social pension at iba pang programa. Kasabay nito, nagpapatuloy ang information campaign ng kagawaran upang labanan ang maling balita at iginiit na ang tanging dapat pagkatiwalaan source ay ang mga opisyal at verified accounts ng D S W D. Ang kagawaran ang siyang na nangangasiwa sa iba't ibang programa para sa mga nangangailangan, kabilang ang Pantawid Pamilya Pilipino Program o four Ps na regular ng cash grants para sa mga mahirap na pamilya kapalit ng pagsunod sa kondisyon gaya ng pagpapaaral sa mga anak at pagdalo sa mga health check-ups. Assistance to individual in crisis situation o agarang tulong pinansyal para sa mga nangangailangan na medical, burial, food at transportation assistance. Alam po ninyo, dito po sa Assistance to Individual o Crisis Situation ng D S W D, ito po ay totoo. Alam mo, sa mga panahon ngayon, sa base sa mga lumalapit sa akin, na nakita ko po, na sa D S W D na lang ngayon ang makakaasa na, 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 na mas malaki ang makukuha ninyong tulong. Yung sa ibang ahensya, nagbibigay maliit, tapos ang tagal, tapos, tapos yung process, yung naka-online nga sila, pero hindi ka rin, hindi ka rin maswerte, kung hindi ka, hindi ka rin makalagin dahil lagi sasabi, ay, na, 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 puno na yung sa slot for, yung kung, kung ang, ang budget nila for the day, kumbaga na, na-reach na nila ang quota na da, pwede ibigay sa mga humingi ng tulong. Unlike po sa D S W D, talagang sasabihin ko po sa inyo na sa D S W D po talagang totoo po. Pagka talagang yung mga meron mga hospital bill na napakalaki sa, sa D S W D ay makakakuha po kayo ng guaranteed letter. As long as yung, yung hospital ay tatanggap ng guaranteed letter na mula sa D S W D. Alam mo din yung mga may more than one, one million na, more than one million na hospital bill, uh, mga three hundred maximum ang makukuha. So yung mga below one million, sabihin natin nasa five hundred o six hundred, may one hundred fifty thousand makukuha po sa D S W D na tulong. So malaking bagay yun ang na, naibibigay ng D S W D. Kaya bigyan po natin ng, ng palakpakan ang D S W D dahil talaga marami na po ako na ng mga humingi ng tulong at na-refer ko, uh, kumbaga naituro ko po sa kanila, pumunta po sila sa, hindi na po sa ano, sa Batasang Pambansa kayo pupunta, hindi na sa head office. Ito po ay nasa Paragon Building na may sa may along Commonwealth Avenue. Malapit po sa Ever, Ever Mall, doon sa may Commonwealth, yung may Paragon. Makikita po ninyo pag dumaan po kayo ng Commonwealth, makikita po ninyo maraming tao sa may harapan, yun na yun. So doon po kayo pupunta, hindi na po sa Batasang Pambansa. Yun po ang uh, doon, ang uh, doon talagang uh, halos ngayon, eh kung sa malaki, babalik kayo. Pero kinabukasan or two days after. O kaya pagka maliit na amount lang, makukuha na ninyo within the day. Kaya meron din po silang uh, uh, kumbaga cash na ibinibigay. Pero pagka malalaking amount, ito po ay guaranteed letter. So, kapag po kayo ay uh, may mga, may mga malalaking problema, lalo na sa hospital bill, uh, puntahan po ninyo ang uh, D S W D. Alam mo ninyo, sa, sa pamamagitan ng programa ng, uh, ng D S W D, kumbaga muling iginigiit ng D S W D na hindi kailanman dapat maningil o magpatong ng bayad ang sinuman individual. Tangi ang kagawaran lamang at ang katuwang nito, opisyal na partner, ang may mandato ng pagbigay ng tulong ng libre. Libre po ang binibigay ng D S W D. Lalo na ako, let's say kung ako ay tumulong din, hindi rin ako humingi ng bayad. At hindi rin ako nagpapa, hindi, na kasi nasabihan ko, huwag niyo ninyo ako bibigyan ng regalo. Huwag kayo gagastos. Dahil yung kung yung igagastos po ninyo, idagdag pa ninyo sa ipangbayad ninyo sa ospital. Kasi yung binibigay po ng P D S W D, hindi naman hundred percent eh. Depende po kung how much. So, huwag po kayo magbibigay ng regalo sa akin kung let's say kung ako ay uh, nag-assist sa inyo. Alam ko ninyo, marami po ako natutulungan, refer ng mga kaibigan, hindi ko sila kilala, pero kung kaya ko sila matulungan, tinutulungan ko. Kaya hindi ako tumatanggap ng, kaya sabi ko, huwag kayong magre-regalo. Ito ay tulong ko po ay galing po sa puso ko po to. Ha? At uh, nais kong batiin ng uh, hello from Mexico, B F F Meseriaco. Wow, nasa Mexico na B F F ko, na si Meseriaco. And then magandang umaga din po kay Rosemary Ko, kay Manuel Yucho, Kay Marisa Sabado, kay Irenea Sampilo, kay uh, ang Angelo Redaha. Maganda magandang umaga, B F F. Mag-enjoy kayo sa Mexico. Magandang umaga kay Ma'am Mami Luz. At ito naman isa pang balita.
Ito ang balita. Ito ang balita sa pangunguna ni Doctor Hilda C. Ong. Ito ang balita.